Um, anong ginagawa mo?
Hmm. Wala rin lang akong trabaho. Ay di mag-inom na lang tayo. Okay ba sa iya?
Okay.
Hmm. Okay.
Cheers.
Ah! Sandali lang. Pasok ko kayo.
Dito ba nakatira si Julieta?
Oo.
Andiyan ba siya?
Diyan ho siya taas ang kwarto niya.
Ah, salamat ha.
Okay na ho kayo.
Salamat.
Oh, salamat.
Oo.
Hoy! Hoy! Anong ginagawa mo sa anak ko? Bangon mo ang puri ng anak ko!
Tay, Nay, wag!
Pakakasalan mo ang anak ko! Pakakasalan mo ba o hindi?
Pakakasalan na nga ho! Pakakasalan na nga!
Sino ba ang ikakasal? Sino ang mga magulang?
Ang nanay ko at ang tatay ko.
Sino naman ang ninong at ninang?
Ah, ang tatay ko, ang nanay ko.
Ang bridesmaid?
Ah, ang nanay ko ho.
Sino ang best man?
Ang biyanan ko.
Ako.
Akong flower girl.
At ako rin yung ring bearer.
Pambihira. Pinakyaw niyo ng lahat ah. O sige, sige. Umpisahan na natin. Ikaw ba, Julieta? Tinatanggap mo ba makaisang dibdib si Romeo?
Opo, padre.
Ikaw, Romeo. Teka muna. Hindi ako pare. Huwes ako.
Eh, kung ganon, opo, huwes?
Ah, uh, ikaw, Romeo. Tinatanggap mo bang makaisang dibdib si Julieta?
Teka muna, Judge! Stop! Romeo, masama lang yata ang loob mo sa daddy ko kaya magpapakasal ka sa babae na yan.
Sinong babaeng yan?
Your Honor, ako po si Honey, yung real girlfriend ni Romeo. Tumututol ako. Hindi ako papayag sa wedding na yan.
Anong tinututulan mo? Baka gusto mo magkagripo ng dugo yung tagiliran mo. Hmm.
Ah, hindi, yung ibig kong sabihin po, tuloy na yung wedding. Ah, oh, sige, tuloy na po ako.
Yun naman pala eh.
Teka muna. Ano ba ito? Persahan? Ba, hindi pa pwede yan. Kung persahan lang, tigil natin itong seremonyang to.
Aba, Judge, tuloy mo na. Inumpisa mo na eh, de tapusin mo. Kung hindi, baka ikaw pang matapos.
<laughs> Total eh, nagkakagusto naman itong dalawang to eh. Eh, tuloy na natin.
Okay.
<laughs> Tuloy.
Ako ang talagang tutol.
Tutol ka saan?
Ay tutol ako na matigil itong kasalan natin. Ay pagkabagal naman na rin si Judge, eh, bilis-bilisan naman ninyo. Mm.
I pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride.
Alam mo, Tirso, dapat imagbarbero ka. Tigilan mo na yung pag-aahente ng kung ano-ano.
Palagay ko, ayoko na maging ahente.
Abay, dapat. Abay, barbero naman talaga tayo eh. Lahi natin ang pagbabarbero. Sa simula pa lang, yung mga ninuno natin, barbero na. Pati apelyido natin, Barbers. Yan nga si Secretary Robert Barbers, kamag-anak daw natin.
Balita ko nga, nagugupit din yun eh.
Oo.
Iba nga lang ang ginugupitan. Kasamaan ng mga kriminal.
<laughs> Sip-sip.
Kaya mula ngayon, barbero na profesyon ko.
At saka, bukas natin uumpisahan.
Si Barbers?
Hindi, ang profesyon mo. Mm, ano namang ginagawa mo diyan?
Nagpa-practice lang.
Ay, magaling. Eh, first day natin ngayon.
Boyong, kinakabahan pa rin ako eh. Baka walang magpagupit sa atin.
Pambihira naman, ari eh. Ari, alalahanin mo, Tirso. Lahat ng buhok nahaba. Kaya hindi tayo mawawalan ng customer.
Sa bagay. Boyong, may bisita ka yata.
Ano bang bisita? Ikahaba ng buhok ng mga yan eh.
Ang dami naman.
Abay, customer yan.
Ha?
Oo.
Aba, tignan mo, ang swerte naman. O, paano natin gupitan yan?
Huh. Aba, ay magpapagupit ba kayong lahat?
Oo! Oh! Mang Boyong, unahin niyo na po ako dahil may lakad pa po ako eh.
Halika.
Ako rin, Mang Boyong, unahin niyo na ako. Magtatrabaho pa ako.
Halika na.
Oo.
Hindi, hindi. May lakad pa rin ako eh. Unahin niyo na ho ako.
Halika na.
Ako na, Mang Boyong. May niluluto pa ako sa bahay eh.
Halika na muna.
Hindi, hindi.
Hindi, usapan niyo ako mauna eh, di ba?
Eh, teka, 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 teka. O, paano natin gugupitan to?
Aba, edi sabay-sabay silang lahat.
Sabay-sabay?
Ayun! Ayos!
O, sige.
May halaga pa ba itong silya na to?
Ba, mahal yan.
Ano hong isasanla nyo?
Ay, are, oh, mga gamit namin. Are, oh. Mga gamit namin at saka meron pa doon, silya.
Hindi pwede yan. At maski saan hong pawn shop nyo dalhin yan, hindi ho tatanggapin yan.
Ay, naku, pambihira naman kayo eh. Ay, gamit pa ng lolo namin are eh.
Eh, sa sobrang antik nito, dapat pag sinanla, malaki.
Sorry ho, pero talagang hindi ho pwede.
Pinsan, paano na to? Paano na yung pambayad natin sa ospital? Saan tayo kukuha?
Ay, naku, pinsan, relax lang. Alamin mo na lahat ng katanungan ay may kasagutan.
Eh, anong sagot sa saan tayo kukuha ng pambayad?
Are, win, beat the champion, win ten thousand. Ah.
Ah, lalaban ka sa champion? Diyan sa Smoking Bulldog na yan? Paano ka mananalo?
Aba, hindi naman ako kailangan lumaban diyan ah, para manalo ng ten thousand.
Ay, sino lalaban?
Ikaw?
Pinsan, walang katakot-takot. Laban ako!
Yan! Yan ang gusto ko sa iyo, pinsan.
Tama yun. At ngayon pa lang, isipin mo na nasa kamay na natin ang sampung libo.
<laughs> That's the spirit. Positive thinking.
Mm.
Tayo na.
Ay, nako. Ay. Good night. Hmm? Ah! Anong ginagawa mo dito?
Ritual ng paggalang. Kailangan humiga ako sa tabi mo upang mapatunayan na marangal at tapat ang hangarin mo sa akin.
Sige.
Anong ginagawa mo?
Itatapat ko na ang hangarin ko.
Sa oras na salingin mo kahit isang hibla ng aking balahibo, maaari kong putulin ang anumang bahagi ng iyong katawan.
Ay! Sabi ko na nga matulog na tayo eh. Sige, dito ka na sa sahig.
At ako pang mahihiga sa sahig. Wala kang ang galang sa akin. Malaya na ako. Maaari na kitang patayin!
Bulag! Huwag mong gawin yan! Meron akong mahalagang ibabalita sa'yo.
Ako rin meron.
Ano yun?
Uuwi na ako.
Ngunit, may...
Niloko mo ko. Sabi mo, sabi mo gagawa lang tayo ng pelikula. Yung pala, yung pala, yung pala kikidnapin mo lang ako. Tapos dadalhin mo ako dito sa, sa Jurassic Park.
Pedro, ang...
Magwayen, kung kailangan mo ako bilang bayani, I'm sorry. Nag-retire na ako eh. Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Oh, ngunit hindi mo...
Oh. Shh!
Meron naman akong sasabihin sa...
Oh, eh! Oh, eh!
Ang ibig ko sabihin, Pedro!
Mama!
Nakikiusap ako sa iyo. Alam kong nilinlang kita. Ngunit yun ay dahil sa matindi naming pangangailangan. At humihingi ako ng tawad sa iyo. Subalit dumating na ang panahon para hingin ang higit pa sa iyong pangunawa. Gawin mo lang ito, Pedro. Ipinangangako ko. Ibabalik kita agad sa iyong daigdig.
Oh, siya, siya. Pero pag natalo ko na yung mga kalaban, uuwi na tayo, ha? Sino ba makakalaban ko?
Si Minokawa. Parating na siya.
Si Minokawa?
Si Minokawa? Sino yun?